Much po sa Charitydhaitv. Uh, ito na po si Julia Vinluan. twelve years old. Uh, siya po ay P W D at ito na po yung nabili ko sa kanya. Ito na rin po yung folding bed niya. Hinihiga na po niya. Maraming maraming salamat po sa nag-sponsor. At sana marami pa kayong matulungan katulad niya. More sharing, more blessings to come. Uh, ingat ka palagi dyan. Maraming maraming salamat.
Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makaya na maipagkaloob, mamahaling hiyas.
Uh, siya po si Julia Vinluan, twelve years old. Um, siya po ay dadiagnose ng cerebral palsy, global developmental delay, microcephaly, multiple dental caries, at since birth po siya sa kanyang karamdaman. Marami na rin pong procedure ang ginawa sa kanya tulad ng M R I, E E G, B A E R, oral rehab, and physical therapy. Ganyan lang po siya. Bedridden po siya since birth.
Di ko akalain na ako ay bibigyan pansin. Ang taong tulad ko.